Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. Itong vlogs ko guys, wala na talagang edit-edit. Wala talagang sounds, mga kung ano-ano. But then, ito talaga yung opisina ng asawa ko. Yang table na yan, sa company nila, yung kinopya niya. Mahal kaya yung table na yan, guys. Hindi niyo lang mapapansin kasi parang hindi niyo naman alam yung cost. Yung ganyan, kinopya ata niya sa yung dating ba sa Amerika. Kasi parang yung asawa ko, yung Amerikano yung gusto niya kahit hindi naman siya Amerikano. Nag-asawa ng Pilipina, but he is copying being Americans. Kaya ganito ganito. Nagmixture na tuloy ito. Yung mga ano, yung mga bulaklak, akin yan. Pagsalita-salita ko, akin yan, ganyan. Sa IKEA, yung iba talaga binili niya sa parang sa ibang lahi, ibang bansa. Pero ito, dito talaga ito. IKEA, sa kanila talaga yan. Sinasabi ko sa inyo guys, yung cat, akin yan. Ipin ano sa ano yun, Valentine's. Isinabi ko sa inyo ito dahil para alam nyo. Akin ito, dito ako, akin ito. Tapos, para kaming mag-asawa na we are leaders. Parang nag-asawa siya sa akin to lead. Nag-asawa ko sa kanya, he is also a leader. Para kaming mga leaders na iba't ibang function yung nangyayari between. Hindi nyo kasi naiintindihan. Kasi nag-asawa na lang ako sa kay Frank. Yung gusto ko lang naman mangyari, yung natural asawa, wife, iiba kasi nangyayari sa amin eh. Yun ang hindi nyo naintindihan between my husband and I. Basta napapansin ko na lang, nag-lead na lang ako dito. Meron din naman akong potential being a leader kasi nakatapos naman ako ng pag-aaral doon sa Philippines kasi, doon sa Southwestern University. At hindi ako sinungaling ha. I'm always telling my truth. Yun lang guys. Maraming salamat. Bye.